Pagidya, good morning mga kaday. Nandito kami ngayon sa Alfonso. Papunta kami sa kanila ni Ate Lilia. Tingnan nyo naman mga kaday ang view for today's video. Si Sandy nauna na mga kaday. Very nature.
Mga pag-inay da.
Sana hindi matugaplak. Kasi kaninang umaga natugaplak na ako maaga pa.
May hagdan naman.
May hagdan naman pala eh. Aray ko. Tabi, tabi, tabi. Oh, may footway, may footwalk oh, na simento.
Oh, may rambutan.
Hala, damo-damo bunga ang rambutan. Tabi, tabi, tabi.
Manggararo di siguro ya ay.
Hala ka namin, oh, may simento. Paka.
Oo.
May simento tapos nadulas pa, no? Korea.
Morning!
Wala pa ko bala ka-recover sang akong balda.
Morning!
<laughs> Hala. Ara o miracle tree. Ah, miracle fruit.
Paano to magbukas?
Maxi! Pera mo na ng 200!
Morning, te!
Good morning, madam!
Morning po.
Yes.
Masaya pa may bisita.
Ayan na.
Good morning, Yaya.
Good morning po.
Marjorie.
Tinda ko ng mamarang kay ate.
Oo nga, sarap kaya yan.
Sabi ko, masaya sabi ko kung may maraming bisita.
Hala, nag-una na ko di ay.
Hi!
Good morning po.
Sige.
Kuya Lito, good morning.
Hi, good morning.
Nandito na kami mga kaday, malapit lang pala. Hi, te!
Ulo ka gwapa.
Ay! Pera mo na 200! Dali.
Gwapa man sa iya.
Ganun pa rin tambok. May kasalanan ka sa akin!
Bakit?
Bakit nag-block tayo?
Wala inala akong ano.
Pati kasi nate.
Ah, sige, mamaya, ano ko kay Maxi? Para lang.
Gwapa
Mamaya, hahoy! Babayaran ko yan, bukas. Halika.
Wala ka na sa mga tanong.
Wala na ang tanong. Uy, wala sila tsinelas. Alam mo,
Sige lang bala.
Sige na.
Ay, init.
Oh, sige na.
Nakalive ata to si Abert.
Wala! Nag-video lang ako. Oh, ang ganda ng house ni Ate Lilia. Payayamanin pa. Oh.
Hi!
Oh.
Ano sa live?
Oo.
Hindi, nag-video lang ako.
Hindi, meron kaming internet eh.
Oo.
Mamaya, mamaya.
Mag-live tayo.
Ah.
Sige.
Paano natin kay Joey yung
Sige po. Ang ganda ng bahay mo.
Sa lingkod sa akin. Naku po.
Sige po. Uy, ang ganda ng bahay ni Ate Lilia. Ang lapad. Oh, nakaready na ang aming kakainin.
Te, hindi lubog ang ano san, ilog.
Iwan ko lang, malabo siguro.
Bagyo, bagyo mga kaday, kaya naka-jacket kami.
Kanina pa ulan.
Try namin pupunta mamaya sa ilog kung hindi malabo ang tubig. Maliligo daw. Ligo na naman tayo ulit.
Ang bilis na mag-graduate ni ano, no?
Ah! Kain muna tayo mga almusal, Pet!
Bongga.
Sige, upo na kayo kasi may tsokolate ako doon luto.
Ah, chocolate?
Oo.
Oh, grabe, chocolate.
Pero lasaw. <laughs> Okay na. Oy, lingkod na, lingkod na. Dali na, kain na tayo.
Sige po, kain na kayo. Tapos na kami. Hoy, lingkod na mo kay mga unat ha. Ayan mga kaday, ang pin-repair kasi mga kaday, in-invite kami ni Ate Lilia sa kanilang bahay para daw mag-lunch mga
Kain na kayo. Tanghalian na to.
Oo.
kaday. Ano oras na ba ngayon?
Agi?
Magti-10 pa lang mga kaday.
Kayo, di ba kayo kakain?
Pwede na. Breakfast and lunch. Kain na naman!
Sabay-sabay na.
Kumain na kami.
Si ano, si Marjorie.
Ay.
Ay, Rebecca!
Madali na, kain na ta.
Gani.
Ha?
Video okay daw kayo ah.
Kaya nga, tagal-tagal ko bago nakabalik.
Oh, video kayo pagkatapos kain.
Last gis na ng gabi.
Never na.
Kain muna kami mga kaday.
Ah, kaya.
May naka-video tayo.
Sabi ko may naka ano, may naka, tawag ito, nag-chat.
Alas 10 kagabi.
Milagro, nag-chat!
Ah.
Hindi, nagcha-chat naman
Inutusan man siya namin.
Eh kanina,
kami minsan lang.
Inutusan ko siya.
sila pumunta ako doon sa inyo. Nandun na sila. Tulog pa.
Nasabay na natin.
Kumain na kami.
Dito na tayo lahat eh.
Nag-text si Lilia sa akin kagabi eh.
Oo, sige.
Busog baya ko.
Napahatid si Buding
Gani.
Nakaon naman. Tuloy nagkaon ng tilapia.
Magpicture ako.
Oh, sige, mag-picture kayo dyan. Ah, teka muna, ha. Meron lang akong kukunin.
O, dapat kompleto.
Mag-picture kayo dyan.
Mag-picture muna kami.
Sama kami.
Ipatayin ko muna bago na yung mag-ano kain.
Simple na lang mag-picture.
Ayun sa inyo na lang picture nga cellphone. Kaya na ay.
Laway na yung cellphone.
Hindi siya reply.
Oh, wala ka naman text. Chat, wala.
Daghan ba ya, te?
Kay block niya pati.
Wala.
Gatawag ko. Ano naman ni si Ate Lilia?
Sabi ko,
Mamaya.
Baka hindi kayo friend.
ina-unfriend ako. Alam ko birthday niya nung 16, di ba?
Kaya,
Paano ko mag-greet? Wala namang galit.
sumabayaan black black.
Sabi ko, walang hiya, in-unfriend ako.
Baka hindi na kayo friend.
Kasi, hindi siya ga-reply ni Marge.
Nag-chat daw siya sa akin, hindi ako na-reply.
Oh, pag hindi kayo friend, hindi mo yun matanggap, te.
Oo.
Nasa spam folder yun.
Wala gid siya.
Or nasa message request.
Ginatawagan ko.
Wala yun. Dapat friend muna para maano.
Gani. Te, unya na para perfect.
Ah.
Hindi ko nga alam, oh. Sabi ko, sino kayo nung block? Ako o siya? Hindi ko alam.
Ako gid oy.
Oh, kaya nga sabi ko, hindi ko na nakita yung post ng buang.
Siling ko, i-block ko di gani ha para dili ako makita.
Bastos.
Sige na, sige na. Kay, ang ating ano, may langaw. May langaw kami. Ito pa kulang pa pala isa.
Ting ano ang gid na siya.
Ah, sino pang wala?
Apat na.
Pagpungko di
Apat lang kami. Okay.
Dali!
Ate.
Jor! Nansi Kwate.
Di ko, busog ko.
Ah, hindi yan nakalay.
Aroy, walang asukal.
Hindi, video lang.
Video lang. Ari pang sugar. Oh.
Ayan, may sugar. May sugar pa naman ako doon kaya brown as in. Aday, picturean mo ulit kami.
Sa November 1, Sa November 1, mabalik kami dito.
Sa akin na naman. Hindi, sa akin naman. O sige. Andaman ta mo ng kuan.
Oy, Sandy!
Crocodile.
Ano?
Sandy!
Ah.
Alam ko na saan tayo maligo doon sa malalim, doon sa may saan yun, di?
Doon sa
Maligo tayo doon, maganda doon. Hindi
Dito lang malapit.
Ari, oh.
Alam ni Ate Flor yan. Di kay Kuya Lando, eh.
Ah, yun yun, ang paliguan doon.
Dito ka, dahil.
Oo, tara, maligo tayo mamaya.
Di, picturean mo kami. Let, ikaw, Let. Si Kwate doon gumawa ka.
Dito kuya, oh.
Hindi.
Imo ni Cellphone, te.
Dito ka, dito. Ah, kunwari lang ka, kumain ka. Dali na.
Ate Flor.
Wala ko kay plato. Di naman yan kakain.
1, 2, 3. Ulit, Ate Flor, nagpinasilip. 1, 2, 3. Ayun, no?
Damihan mo pa.
Ulit pa daw.
Uy.
Gutom na eh. 1, 2, 3.
Wala kami picture ni Sandy, mamaya na lang. Ah, sige.
Duha na lang kamo.
Sige na.
Tapos duha, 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 no?
Okay na. Kain na, kain na, kain. Uy, itong pansit.
May pang-entry na si Ate Lilia sa ano.
Nung isang gabi pa to, birthday nung bayo ko.
Wala may pansit. Baka kami Baka masira na yun, no?
Nilagay ko lang sa ref.
Gani. Pag birthday ko, nagluto ko sa pansit.
Mm.
Wala na ko ano, i-surprise ko nila ka duha.
Diyan na.
Girl, dana, girl.
Sige, busog.
Uy, may asukal pa ako doon.
Kakain lang kami.
Day, pakilagos asukal nga pula, day.
Asukal.
Oo. Ilang ayun, may powder na gatas.
Busog ko kayo, mama.
Wala akong gatas ako, hindi.
Asa na te?
Oo.
Okay lang.
Lagyan. Timing kasi.
I-surprise ko nilang duha. Pag sa video ang akong intro. Peace.
Oo. Kailaw ay, reaksyon. Dumabalik ko pa QC.
Nasa di ka balik?
30 pa. Bakasyon naman.
Ah, nagbakasyon ka. Diyan ka nag-ano.
Di ako umuwi province.
Oo nga. Magastos din doon.
Kasi uwi din kami ulit ng Mayo.
Oo nga. Bakit kinuha mo lang yung bakasyon?
Buti nag ano ka saan punta kasi nagpupagpunta ko dito, tinatanong kita, hindi ka naman napunta.
Anong January pumunta sila, wala naman ako.
Saan ka?
Nagpunta ko ng Bohol.
Wala ko nga.
Mm-mm. Nakita ko.
Oo, piniin ka man sabi ko, ipiin ka Lilia.
Uy, nag-live-live na yung dalawa, oh.
Parang nandito yata ako noon kaso
Oo, ikaw nga naiwan, di ba kami nilito?
sabi ko hindi naman pumunta sa ilog tong mga to.
Sabi niya, ti, parang nandyan si Sandy.
Kasi alam namin wala si ate, ano, wala si ate ito.
Sabi ko, sinat ko si Lilia.
Nandito si Jory.
Sabi ko, parang andito si Sandy.
Sabi niya, ti, parang nandyan si Sandy. Kung nandyan nga.
Diyan, nag-ikot pa kami dyan.
Pahiramin ko to, ha?
Oo, kunin mo, ay hindi ako kakain.
Kasi para sa ano, oh.
Dumaan kami dito.
Dahil, limpyo itong uhong nilito. Dahil, di ba?
Ah.
Unja ra. Unja ra, good.
Alam mo, graduate na si Jingjing mo.
Oh, pero summer kasi siya, June, July nag-summer, kaya hindi siya nasama sa graduation.
Pero naka
Isa lang yung anak mo, te?
Ay, doon nag-review sa ano.
Nakaano din na siya, te.
Oy, Jore! Andyan na yung si Kwate dyan sa ano ito, oh.
Ayaw niya daw.
Pagpungko diri, sir, oh.
Natakot sa ano, oh.
Ano si Miming?
Ako din takot sa live. Kaya yun, oh, takot.
Hindi ang live.
Ano gagawin mo dyan?
YouTube.
Ah, sa YouTube. Oo nga.
I-ano niya sa YouTube.
Hello!
Yeah.
Subscribe! Ano ba pangalan mo?
AVERN Batusin Vlog.
Ano pangalan mo?
Tinignan ko pa nga minsan.
AVERN Batusin Vlog.
Nasweldo ka na. Sana all. <laughs> Paano tayo magkasweldo? Wala man tayo YouTube channel.
Contractor na lang ka.
Contractor ka, diretso. <laughs> Diretso. Wala ba? Kain kayo eh. Kasi kumain na kami.
Maraming pera contractor.
Mano-mano, dali lang.
Uy, wala ketchup. Wala ketchup.
Hindi na mag-ketchup.
Hindi na ko, huwag man na sa una ketchup.
Oo man na. Yung kanami kasi tama gid no, sabi ko sa imo magpalit ka na sa dako.
Kaduha na yan.
Ano ko ba na siya?
Dalawa na yun, nasira yung una.
Yung isa, ano, Sony. Kaduha na yan. Wala ka ba nung, oh, kasi 2019.
Ang akin to bala. Kasi subong buhi pa.
Sa amin, ano, 5 years lang.
Buhi pa, uy.
Mahal-mahal. Parang nakakapanghinayang.
Oo, no? Tapos pag imo ipagawa mo, doon nagbili ka ng bago.
Mahal. Kaya nga, sabi ko, papagawa natin. O, gasto ka 10, 8.
Correct.
Pabili ka na lang.
Bili ka na ng bago.
Bagay ganyan, di ba bago?
Tapos pagpagawa mo niyan, ilang ano lang din, sira na naman yan.
Ilang buwan lang. Kasi Muslim TV ngayon, disposable.
Daming pakpak sa loob.
Matibay pa nga dati yung may mga likod.
Oo.
Grabe na nagawa. Uy.
Alin?
Niluto. Ang dami.
Eh, ano, pulutan natin mamaya.
Gani.
Umiinom ka rin?
Oh, mainom pag may ano, sabay sa tama.
Oo.
Hindi naman ako ano.
Paunti-unti lang man.
Uminom nga kami niyan, tatlo eh.
Hindi man sa lasinggera, di ba?
Si Rose, ako siya.
Pero may mga maintenance itong iinom. Hindi naman ako nag-iinom talaga. Pero pag may ano, sabay sa tama nga.
Tikim, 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 tikim.
<laughs> Tikim. Nung birthday nga ni Matt, nag-inom kami dalawang Red Horse. Apat lang kami, kuha man ako nalasing.
Di ba?
Parang ano, nag-video okay lang kami ba? Kunwari, ano, pero wala man kaming handa, kundi pansit.
Dapat dinagdagan mo pala kasi walang tama.
Hindi, ayaw ko pa rin kasi may iniinom.
Di ba gani?
Ang tahimik dito, no?
Sobrang tahimik. Minsan wala na akong kasama.
Yun naman ang ganahan dito.
Nagpapa-music ah.
Oo, music. Tapos sa gabi, magti-TV. Pagka 9 o'clock, tulog na ako.
Mm.
Lalo ngayon, wala yung anak ko. Ako na lang.
Mm.
Hindi ko na mahiya si Ate Flor busy.
Mm.
May trabaho.
Mm.
Sobrang busy.
Niyakad ako dyan.
Sobrang busy. Ayan tuloy. Tumigil sa bahay, nagkasakit.
Mm.
<laughs>
Gabi na umuwi.
Gabi na ako kung umuwi eh.
Tulog na diretso na.
Matigas yata yung ano ko karne. Ano yung karne pag nasa ref na matigas?
Oo, pero tama, okay lang naman.
Mm. Tigas.
Oo, ah. Maubos man na karon pag ano.
Kaya nga, mamaya. Pulutan.
Mm.
Kain-kain habang nagngangawa.
During saan yung ano, yung paliguan?
Doon sa ano, kay Kuya Lando ba? Alam niya ni Ate Flor.
Ilan ba? Wala.
Malayo.
O, Jure! O, may entry ka dito, oh. Halika, picturean mo.
Kung magkape ka,
Layupi yan, te.
Okay lang yan.
Hindi pa nabuksan.
Ano ba yan?
Dalawang box yan eh.
Para ensaymada.
Ayan.
Ensaymada.
Dito sa may front.
Sige na.
Ensaymada.
Baka mamaya masira na, di ka na makapag-picture.
Gani.
Parang dito yata, te. Oh, may tape to eh.
Wala to sa amin.
Ay, dito, may tape.
Doon to sa silang na branch.
Sa ila, sa boss niya na.
Ay!
Sa akin.
Ini.
Bus mo?
Dato man kay iyang nga ano nga boss.
Saman.
Pero saan ka ba? Sa Tagaytay?
Sa Tagaytay.
Hindi.
Dati ko Batangas to eh.
Dito lang ako. Sa unahan pa yung kay Rob.
Sa Tagaytay lang siya.
Sige, buksan mo nga dahil da.
Ito, ay, excuse.
Ara ang tape.
Okay, buksan mo. Tapos picturean mo. Nagpipicture-picture kasi yan, entry niya sa ano.
Isa lang na to ang gipalit ko, huy, dagdagan mo kay
Uy, okay lang.
Pang my day.
ano ato si ano si Ate Lilia. Mao na dayon, di ba?
Ano sa mana? Ensaymada?
Sabi ko, i-PM na ko si Ate Lilia.
Oo.
<laughs>
Wow!
Yan, kasi block ako.
Kaya hindi na ka ma-PM.
<laughs> Baka hindi niya ako
Bakit ba kayo nag-block sa ano, nag-block kayo?
Wala man kami nag-ano ah.
Kaya wala man kami.
Ako lang
Siguro nainis, hindi nagtawag.
Nag-war on drugs kayo. <laughs>
nainis gid ko kay wala gid ga-reply ay.
Sabi ko, hindi ko man nakita si, kahit ano-ano ko, binlock talaga ako.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, bala ka dyan.
Sabi nga ni Lilia eh.
Ate Flor, hindi ko na nakita yung mga hair dressing ni Boboy.
Ni Buboy.
Binlock ako.
Alam niya na oh.
Ganyan yan siya.
Mm.
Pag nag-message siya, wala ka, hindi ka nagre-reply.
Si Sandy rin, i-block din yan eh. Buboy.
Wala kayo akong wala kayo, o, ewan ko.
Wala na kadaano.
Sabi ko, sino kayang, baka ako ang nagpindot na na-unfriend siya. Oh, baka hindi ko alam.
Dili kay dili ba kakabahiba ako magpindot-pindot. No.
Ayun kaya bahala ka dyan.
Di ba si Sandy ganyan din, hindi nagre-reply.
Mm. Mm.
I-block din ni Buboy.
Kasi pag-reply, kada.
Basta di man block.
Tapos makadto ko na sa iya.
Mm.
O, tapos okay naman. <laughs>
Sunggot-sunggot
Sabi, galit lang tayo sa Facebook.
Chef Wati.
Nasaw nga eh.
Hindi na nga, uy. Hindi naman kailangan, hindi na may baligya. Okay lang yun. Ay, lalami ko si Kwati ko.
Sabi ko, hindi na tayo mag-soft drink, si Kwati na lang. Kaya sabi ko kanina sa kanila.
Hindi na.
Anong tawag nito, te?
Tabliya.
Kakao, yung kakao ba ginawang ano?
Gumagawa din ako niyan.
Meron din ako ng tabliya sa rep, hindi ko pa na ano.
Hindi
Dinala ako ng kaibigan ko galing Bicol.
Lagyan ng gatas o sugar.
Parang ganyan siya kalalaki, oh.
Kaya ako naman isa.
Kasi meron siyang ano, may, doon ka na, mayroon ka
Pero kasama kami dati doon talaga sa bahay.
Free siya doon sa amo niya.
Pinakuha ko
Diyan din sa building na nagpa-parlor siya.
Para makatipon
Anong ano niyo doon? Parlor.
MDG. Sa harap ng school.
Harap ng Central School, Lalaan to.
Nasa highway lang yun.
Ay, pagkadaan ako dito eh. Dito sila Buboy. Saan tayo kami ni Ate Flo?
Oo, kayo ni Ate Flo.
Ay, bubuya sa baba. Ka ako dito lang.
Pero nasa ano ka, nagstay sa shop.
Sa taas ng shop, parlor nila.
Parlor.
Ano yun?
May unit din doon.
May stock house doon. Doon ako.
Ano yung ano mo, sweldo? Ano din?
Daily.
Ah, daily.
Tapos may 10% commission.
Ano, ilan?
10% commission.
Sa as a whole? May, ayos din. May magkano daily mo?
450.
Tapos pagkain.
Pagkain ko lang. Tubig, ilaw, wala na akong babayaran. Ultimo mineral na.
At least, ano sigurado, mayroon kang 450. Nakaano ka na, nandiyan ka lang.
Secure na ang 450.
May customer o wala.
Wala ka na, wala na sa plitihan.
Sweldado Ito naman kanya, pang big time. Lagi naman din to walang ano. Lagi naman tong mayroon.
Walang palya.
Alam mo, te, ang sahod ko sa isang linggo, isang araw na.
Kaya nga,
Pero ano
Na okay lang Lunes. Pira mo rin naman yun. Doon sa inyo. Yung bahay ng inaamot napakita mo minsan. Oo nga, sino man namang ano, di kayo rin. Doon man kayo uuwi pagdating ng panahon.
Wala pa matapos.
Sino mag-ano ngayon?
Okay lang yan, paamat, ang unti-unti ba?
Wala na tao.
Siya man ato gani, di pa dito na siya.
That time nang paayos siya, nandun pa ako.
Siya ang nagabantay. Tapos ilang linggo, pupunta din ako ng ate ko, sama ka na. Hindi kasama ko na siya.
O, di ba? Nakita ko yung nandito yung ate mo nung last December eh. Nakita ko dito sa kanya.
Pumunta din ako doon, di ba?
Doon din siya, di pati si Darling.
Sinabi ko nga to sa kanya, i-chat mo si Ate Lilia kung ano dyan daw ang sabi mo, nasa Bohol.
Nasa Bohol
Oh, yun na nga.
Ako na pinigari sa iya, si Ate Lilia
Yun ngayon, January.
Pumunta sila doon eh, ni ate oh.
Oo.
Noong December. 31 ba ito nung 31, tapos nag-uli lang kamo.
Tsaka si Diday,
Oo, siya na nga si Ana, Ate Lisa. Ate Lisa nga. Kita ko.
Mauna.
Wala. Kain eh.
Pumunta kami doon ay kinagabihan eh, ano, nauwi kami.
Busog na ka.
Nagkain kami doon. Minsan, nagprito siya eh.
Siya wala na nagkaon.
Eh, sabi ko, ano na lang yung almusal parang tanghalian kasi baka sabihin ko almusal tapos punta niyo dito, tulog pa pala ako. Ito na naloloko. <laughs> Eh,
Pero ayaw nga bumangon. Bumangon dahil lagbong naman sa may lamaw.
Nalagbong man siya sa luyo.
Ano?
Nalagbong siya, uy.
Ay, oo nga na. Yun nga. Buti hindi hinila yung buhok mo.
Yun nga.
Hilain nga yung buhok niya.
Tumalon kasi kaya ako nagratol ako.
Gumanyan sa kanya, oh.
Baka hindi ka bitawan ba?
Pagsulod niya,
Kasi na ano niya talaga.
Nagula siya, nakahiga siya doon.
Naganyan niya talaga yung buhok ko. Oo, nagulat ako saan kaya naganyan-ganyan ako. Akala ko ara sa ulo ko.
Ako nga, di nalapit dun eh. Kasi, gumaganon.
Akala ko hanggang kawayan lang. Oh, nagsurik man siya.
Na may tali yun, mahaba-haba din yun. Mabitin ba?
Parang nanervyos ako.
Naglumpat, nagtumalon siya nga, gumanon siya.
Oo, nabitin.
May naano talaga. Buti sa buhok, no? Di sa mukha, no?
Nagkabit-kabit ang
Ako kaya pag nakagat ka ba? Nakagat?
Ng ano?
Mangangagat yan.
Ay, ganun.
Totoo yan sa mga.
Eh, kasi nakatali siya, eh, no?
Mm.
Sana sa galing na. Diri sa bukid.
Nahuli yan yung
Diri, diri.
Dito, hindi siya wala siya dito sa ano.
Hindi, babalik din yan.
Pwede ba?
Saday? Ha?
Yung ensaymada.
Ayan, oh!
Ayan.
Pwede ba? Pwede gani kumain?
Ay, busog pa Hindi ka naman kasama sa picture.
Dali, ano mo nga yung. Saan na ba to ako? Hindi, ano sa itong cellphone. Eh, ano ko kay Avern yung password.
Ayun, nakasarap ng kain namin mga kaday.
Sa akon din, eh.
Tapos na kaming kumain. Videoke time na naman later.
Ako kasi hindi ako ano.
Mga kaday sa ilog ni Sandy. Tingnan lang namin mga kaday. Parang hindi kami ata matuloy dito mga kaday mag ano. Hindi kami matuloy maligo. Kasi malabo ang tubig, umaulan kasi.
Huwag ka dito mag-apak.
Madulas. Tabi, tabi, tabi. Anabaw malang gali.
Oo, ara lang ilog ko.
Tabi.
Oh. Arang paliguan mo, mineral.
No. Di na po yung pinakaano. Ah, dyan.
Arang mineral, oh, hindi nasungsungan lang sang kahoy.
Ara ang dumay ni ara oh, dumay tangke.
May swimming pool pala.
Oo. Nataas pala sa ninyo.
Oo bala.
Uy, da manog, manog.
Kami sang una, dito kami ga-isda.
Dok rambutan halos lahat. Damo rambutan.
Oo, ara oh, rambutan, damo kaya.
Ilan alahat?
Oo, kanila to.
Damo gali bunga.
Ito, marang.
No. Akala ko may prepare na daw doon na marang.
Marang. Hindi ko marang.
Sabi.
Oh, meron.
Or malay mo, prepare pala dyan sa puno, hindi mo na kinuha. Di wala man burang, bunga.
Ito, oh, wala. Ito, marang. Ay, mga rambutan nga, oh.
Makukuha pa kaya yan?
Oo, ito,
Yan mga kaday, oh, yung ilog, ay, nasaan na yung ilog? Ay, yung chocolate.
oo, mukhang kape nga may gatas.
Chocolate. Brown. Oh, doon pa na, oh.
Bakod mo
Pero gabok na na. No. Oo, nanungit na ang ano hubog. Tingnan natin kung anong gama sini oh.
Ako manipon.
Ulan ka lang manguha kami rambutan, tabi-tabi. Mga hubog ni bala ang nanguha. Hala, dalig.
Yan!
Hala, <laughs> hala, hala, nalaglag ang lubi. <laughs> Tabi-tabi, kagahod.
Sige, sige, sige.
Hoy, si Sandy maligid ha.
Sige ba? Yan.
Ako lang mangi.
Tipuna lang da anay boy, dira lang muna. Tumpok-tumpok lang, dira lang anay.
Okay lang.
Dira na lang, dira.
Yan.
Para hindi maglakta.
Kaya.
Ayan pa lang, ayan pa lang.
Para may mabitbit.
Na, di si Kuya rin nakakuha na tulubisan.
Lubi gusto niyo?
Hindi, kay kagaina, manguha lubi.
Oh,
Hala, ang nakalahulog, mga laya.
Tapos, anong nangyari? Ayan, marami.
Ay, Diyos ko, buyag sa mga agi. <laughs>
Alam mo, sayang ang... Yan, saan yan? Para may mabitbit.
Dira ka na lang kadaan sa baba, boy. Na, kay para ang ligid, ha, mapunggan mo sa.
Mamaya na doon sa baba para isa.
Ayan mga kaday ang aming kuha. Rambutan. Tsaka may marang pa mga kaday nandun sa labas. Mga kaday, uwi na kami mga kaday. Tapos na ang aming ano, video okay, kain-kain at nanguha ng rambutan.
Hi, thank you for coming.
Kuya Lito, Ate Lilia, thank you so much. Ate Marjorie, thank you po.
Bye-bye. Ingat kayo.
Sige po. See you next year. <laughs> Next year. Hindi ko naman sure kung makabalik ako sa November.
Oo nga.
Ayan. Hi! Hindi ko sure.
Trabaho kasi yan City.
Ikaw to,
Nag-ano lang yan siya.
Bye everyone. Thank you for watching.